Nag-iisip ma ako kung anong gagawin ko. Ang dami ko pa talagang gagawin. Yun, naisip ko muna na maligo na muna bago gawin ang gagawin. Paano daw? Isang mabilis ang pagligo lang ginagawa habang tulog pa ang aking junakis. Ayan, yung pinaghubaran ko na rin, nilagay ko na sa labahan para malabhan ko na mamaya. Pagkatapos, pagkatapos, pagkatapos ayusin ko muna yung mga hanger bago yung mga tinupi ko. So ayan, pina-fast forward ko na nga siya. Minamadali ko nga lang yung kilos ko habang tulog pa ang aking baby. So ayan, inasikaso ko na nga yung mga tinupi ko nung nakaraang araw. Yan pala din ba kayo sa akin? Ilang araw muna bago malagay sa lagayan. <laughs> Actually, yung isa dyan is kagabi ko lang tinupi. Ewan ko ba, tamad na tamad talaga ako lalo na pagdating sa pagtutupi. So ngayon, ang goal ko pala eh, bumili ng sako. Kasi yung mga basura nagkalat na talaga. Ay na po. Yan, pa-check muna tayo, char. At ngayon, nalarga na nga tayo para bumili ng sako. Tatlo na pala yung binili kong sako para naman may reserba pa para sa susunod, diba? Kaya nag-gloves na muna ako. Pag-umpisa at yung sako na binili ko, isa lang pala yung gagamitin ko. Kasi lalagay ko na dyan ang lahat ng malagay dyan. So ayan, nagsimula lang ako na maglagay ng mga basura. Pati mga pampers ng anak ko, gano'n. Nakita ko nga may uod pa. At kahit nandidiri ako, eh ginawa ko pa rin. So ayan yung mga basura na sobrang kalat dahil sa daga at pusa. Ano ba naman kasi, hindi ko lagi matiyempuhan yung magbabasura. Kaya ayan, tambak tuloy yung basura ko. Ay, kailan kaya kita matiyempuhan? Ito naman pag dumaan, ay, laging puno. At habang nag-ayos nga ako dyan, naisip ko kung may pera lang ako, pinaayos ko na yan. Ang kaso wala talaga eh. Tama-tama lang pang budget. Sa araw-araw, wala eh, di tayo tulad ng iba na mayaman, char. Nagdrama, ay nako. Baka naman sa may mga pera dyan, pouts ako. Joke. Di ko akalain na sobrang dami na pala ano. Uod. Ganun talaga pag natatambakan ng basura, inuud. Ay nako. Sana araw-araw na lang na kumukuha ng basura dito. Kakasar kasi laging tambak yung basura namin. Dapat nga pala sa babasura. Sabihan niyo naman ako na nandyan na kayo para matapon ko na lang mga basura dito. Ay nako. Kidding aside, char. English, uy, tabang. Uy, wag kayo. Kung saan-saan ko lang napupulot yung mga Tagalog at English ko. Uy. Pagkatapos niyan, eh, nafe-feel ko na parang ang linis na. Tapos, aanuhin na naman naman daga at saka Pusa, ay nak. Naku lang sana ko yung mga pusa, hindi na ano ng basura eh. Ang kaso nang ano ng basura, kaya yan tuloy. Daming kalat yung basura namin. Madali ang paglinis lang ginawa ko. Kasi maya-maya magigising na yung anak ko. Ay, mabilis pa naman magising yun. Nanat sa kunting ingay lang ay nagigising na. Di hindi, ingat-ingat lang, buntis ka pa naman. <laughs> Yun lang, bye-bye. See you next video.